Na tuna, may lemon at saka pipino. Ayan, ang sarap. Dito sa Tuna Republic. Try natin. Ayan, oh, sarap, oh. Paborito uli ni ano, Sir Sam, oh, ayan, oh. Wow, ah.
Sinabaw.
Oh, ba't walang gumagalaw nito? Wow, sarap, oh. Sir Sam. Pambira.
Really?
Dito pa lang, solved na eh. No? <laughs> Try natin uli. Lagyan naman natin ng kanin. Oh, uli, oh. Ayan, oh. Ito, inihaw. Oh. Kaya nga tinatanong kita kanina kung gusto mo merienda eh. Dire-diretso ka pala magmaneho.
Ito.
Nakakayanin mo yun, sir?
Ano?
Si Loli, hindi. Sabi ko, Loy, merienda tayo, hindi pwede yan. Ang layo-layo niyan.
Ayun. Basta may tubig ako, ah.
Naku.
Ito na yun.
Hindi pwede sa akin yun. Mabigat lang yung kinain natin. Halang.
Oo, kanina.
<laughs> Hindi, ayan o. Oh. Inihaw. Inihaw naman. Lagyan natin kanin. Sabaw. Sir, kanin pa, sir.
Ito na.
O pa tayo sa?
Tama.
Ha? Sa pang kanin?
Eh, ikaw.
O dalawa? Wala, tig-isa tayo.
Tingnan ko lang kumakain.
Ha?
<laughs> Dalawa na sa akin eh.
Wala yun.
Pangalawa na to.
Wala naman tayong ano. Hindi naman nakaka-guilty ito. Di ba? Yung gulay naman tsaka ano. Isda. Sarap, di ba?
Isda.
Ito ay sinabawang pampano. Yun, oh, sarap.
Sinabawan.
Ang sinabawan sa kanila, sinigang sa atin.
Ah, sinigang.
Sinigang sa mga Katagalugan.
May halong sampalok yun, may halo.
Oo, ito wala. Wala, hindi maasim.
Sinabawan lang talaga.
Parang nilaga lang talaga sa atin. Ito, oh.
Doon ba sa Luzon, sinampalukan ng pampano.
Lagyan mo konti toyo. Medyo matabang. Pero hindi siya maasim. Sa kanila parang nilaga lang. Sarap, oh. Oh, guys, oh. Tuna, oh. Sarap. Talaga ang the best talaga.
Kinilaw.
Kuya Sam. Si Sir Sam.
Ang lasa.
<laughs> Walang high blood, high blood kay Sir Sam. Oh, yan.
Basta isda.
Oh, puro isda. Ayan, oh. Sarap, oh. Sarap.
Basta isda, ah.
Tuna Republic, ano? Alas 8 na, wala nang tao eh. Bye, guys.